Ito ang kwento ko.
Minsan, dumarating tayo sa parte ng ating buhay na parang lahat ng bagay ay walang saysay. Pilitin mo mang maging masaya, pero pagod na ang puso mo.
Simpleng pag-toothbrush lang,
Para kang bato na wala nang maramdaman. Ito ang aking buhay sa ngayon. Lugmok. Tumayo man ako, ngunit patuloy pa rin ang aking pagbagsak. Lumilipas ang oras at hindi ako makasunod sa kanyang pagtakbo. Sana lahat tayo, parang mga bata lang na walang inaalala sa buhay. Sana lahat ng problema kaya nating takasan. Gusto kong makita ang liwanag, sumunod sa hangin, at maglaho na parang bula. Gusto ko ng kapayapaan.
Ito ang kwento ko.
Kung mag-isa lang ako, siguro matagal na ako sumuko. Pero maraming tao ang nagmamahal sa akin. Isa sila sa mga dahilan kung bakit dapat akong lumaban at magtagumpay.
Simpleng pag-toothbrush lang, takbo na, takbo na.
Hinihintay kong dumating ang panahon na makulay na muli ang tingin ko sa buhay. Ayokong magtago sa ilalim ng mga problema at sama ng loob. Masarap manatili sa mundong ibabaw. Alam kong merong magandang kinabukasan na naghihintay sa akin. Kaya, hindi ako magsasawang bumangon.
Marino, kayod kabayo. Enjoy na rin ako.